Ngayong October eighteen, nag start ng magbago yung kulay ng mga puno. Guys, tingnan niyo naman kung gaano kaganda. Friday ngayon dito sa Maryland at today nga walang pasok ang mga bata sa school. Pumasok ako as a Spark driver today at kahit papano nakalimang offer ako. Habang papalapit ang December, paganda ng paganda yung kulay ng mga puno. Dito sa Maryland, ang start ng winter ay December twenty-one hanggang March twenty. At habang papalapit na rin ang December, unti-unti nang nagiging malamig sa labas, especially kapag umaga. Usually kapag umaga, nasa fifty degrees lang o katumbas ng ten degrees Celsius sa dyan sa Pinas. Pagdating ng mga four P M, nag-stop na ako as a Spark driver at nag-iisip na rin ako kung anong pwedeng ulamin. Naisip ko, parang masarap ngayon ang chili. Dito nga pala sa Walmart, napakadami na nilang mga pumpkin. Yung mga ganitong klase ng pumpkin, ito yung mga pinandi-display nila sa labas. Noong baguhan lang ako dito sa U S, akala ko ang chili maanghang. Kasi nga 'di ba sa pangalan pa lang, chili. Parang ang anghang tuloy ng dating. Anyway, ang chili ay American food. At I think ito ay isa sa mga comfort food din. So dito nga, nagisa-gisa na tayo. Yung mga nilagay ko dito kanina, sibuyas, celery, green bell pepper, ground beef, red beans, black beans, at saka yung diced tomatoes. And then hahalu-haluin lang natin to at isasama ko na din ang chili powder. At dito nga mag-a-add din tayo dito ng kaunting tubig. And then papakuluan natin to ng mga ilang minuto din. At lalagyan ko rin ito ng beef powder. Dito nga pala napakalaki ng mga seasoning nila. So after mapakuluan ng mga siguro mga thirty minutes din, eto na medyo malapot na siya. Tapos dito sa Maryland, ang kapartner ng chili ay mashed potatoes. Eh syempre, eto magpi-plating na rin tayo. Para sa akin, ang chili ay sakto sa malamig na panahon. Tapos yung mashed potatoes, nilalagay lang yan sa taas. Tapos maglalagay na rin tayo ng mild cheddar sa pinaka-toppings niya. O, di ba? Dinner is served! Kain po tayo! Dito sa Maryland, six forty-eight na ng gabi. At kung makikita nga natin, dito ay medyo madilim na. Samantalang noong summertime, kahit eight P M, makikita mo maaga pa. Kasi nga dito sa Maryland, kapag, kapag summer, ang araw ay mas matagal bumaba. Pero kapag dating ng fall, mga six thirty pa lang, eto na ganito na yung itsura. Madilim-dilim na.
Sa mga nangangailangan ng tulong about sa visa application dito sa U S, i-message nyo si Aldrin Vlog. Use code Karen for inquiry.